Ayan ba? Ay, ang ganda pala niyan, boss. Ang ganda pala ng hinihintay mo, boss. Nakang, nagigigil ako, boss. Nagigigil ako. Ayan na, papasok na, boss. Papasok na. Papasok na, boss. Alaka. Ay, yari. Ayan na, boss. Ayan na, boss. Oh. Ang ganda pala ng babaeng hinihintay. Future mo, boss. Future.
Grabe yan.
Oh, grabe yan, oh. Ayan nata yung sinas... Ayan na, boss. Papasok na, boss. Ayan ba? Papasok na, boss. Papasok na. Papasok na, boss. Ayan na. Ay po. Alay, papasok na, boss. Ay na, kinikilig na si boss. Alay, kinikilig na. <laughs> Nagay sa'yo.
Bigla tayo nahiya.
Nahihiya ka pa, boss. Pare. <laughs> Hey, Ate Rosmar lang ang malakas.
Rosmar.
Hey!
Boss Marky!
Rosmar. Boss, ayop ka. Ang ganda, ang ganda ng kumari mo, pare, no?
Ako din po. Oo, oh, ang ganda. Kumari ko yun eh.
Ang grabe, mare, no?
Mm.
Ganyan pala yung mukha ko, mare, sa personal, mare. Uy! Ah! Pare, tandaan ko to, mare, ah. <laughs> Bawal sa T F ni mare.
Yan. Thank you po.
Ang ganda ni mare, oh. Ha?
Bol, pa picture lang ako.
Ay, ayan na naman, umiiral na naman ang pagkababaero mo.
Oo. Ano to video to? Pero ito, ito yung picture ah.
Ah, ayan ka na naman, Sam, ah.
Hindi kasi idol ko sila ni Kuya Tim eh.
Oh, babae ka na naman. Sos.
Kumare.
Okay, sige, one, two, three.
Papabante.
Iba yung ngiti mo, ah. Wala, bukas yung zipper niya. Wala, wala, wala to. <laughs> Grabe ka, ah. One, two, one, two. Okay.
Thank you. six three nine. Hindi, hindi ko alam na bukas gago.
Babaero ka talaga. Babaero ka talaga.
Bukas talaga.
Bukas talaga yung zipper mo. <laughs> Katabi mo lang si Kumari, tumayo na yung ano mo.
<laughs> Tumatayo, tumatayo, wala Kuya Tim, sorry.
<laughs> Pare, pare. Pogi mo, pare.
Ah, nakita mo yung mga kumari natin.
Nakakaiba ka talaga, pare. Oo, oh, ganda niyo yung kumare, pare. Ito parang pamilyar sa akin to, pare. Di kila...
Bago yan, pre.
Ah, ba, bago mo to? Sino yung si Ana yung sabi mo sa akin?
Huwag ka maingay.
Ha?
Mamarinig ka.
Oh, arinig niya? Gagi, pare. Ayos, ayusin mo, pare, ha? Ah, ah, ganda.
Ganda, no?
Nahawa ka na ata kay Sammy. <laughs> Galing, no? Galing mo siya. Galing. Galing.
Amazing.
Amazing. Mami, kaya mo rin yun?
Galing.
Kaya mo rin yun?
Kaya ko din yan.
Kaya mo rin yun, di ba?
Galing!
Galing, galing. Kaya na. Ah, ah sige ah.
Bali, bali, bali.
Ah, pasuyo yung idol, pasuyo yung idol, pasuyo nga.
Yeah.
Kaya, kaya mo yun ah.
Yeah.
Dito, dapat may naramdaman akong kuryente. Ano, ano, ano?
Pikit ka.
Pipikit ako.
Pikit.
Okay. Tapos, oh, pikit ah, pikit ah.
Galaw, pikit. Dito, dito tayo, dito tayo.
Seryoso yan ah, seryoso yan ah. Oh, pipikit ako ah.
Oo nga, kaya niya yan. Parehas yan.
Hindi mo, hindi mo ba kilala?
Kilala kita, Idol Maui ka eh.
Ano?
Idol Maui ka.
Wala.
Pipikit ako, pipikit.
Pikit.
Nagdududa sa'yo, idol.
Ah, pikit, pikit na pikit.
Hmm. Pikit na pikit na yan.
Ito, taas mo yung kamay mo.
Oh, taas.
Taas, taas mo.
Taas ko rin to.
Ah.
Yan. <laughs> Ay.
Ah, taas mo lang yan.
Tapos, okay.
Tapos, ang gagawin?
Ayan, may, na, may nararamdaman ka ba?
Wala pa, wala.
Sige lang. Mararamdaman mo din yan.
Sige.
Oh, ayan, ayan.
Ano magic mo na?
Wait lang, eh, nag... Antayin mo. Nararamdaman mo ba nasa tabi mo pa siya?
Ha?
Nararamdaman, nararamdaman mo pa sa tabi?
Dol, bakit mo? Bakit?
Okay, ay, mulat ka na, mulat ka na. Ayan. Ayan na.
Saan si Maui? Akala ko magic. Siya pala yung nawala.
Ala.
Gagi.
Ayun, ayun, ayun.
Ano yun? Ano? Lupit ang magic ko, pare. Ang galing, ang galing. Ang galing, ang galing.
Ala.
Ang galing na magic, boss. May naramdaman ako na wala na bigla.
Ala.
<laughs> Galing, galing, galing. So, ayan, dito kami ngayon guys sa uh, sign contract ng Shift International.